Hello, good morning. So, meron tayong lakad ngayon dito. Um, teka lang ha. Parang, ah, dalawang A T P, tsaka release na ng A T ng ating C O R. Hindi kasi ako makapag-live dito eh. So, ito na yung ating finished product. So, pasok na tayo sa loob. Tara. Ba, haba ng pila yata. Ay, nakala ko mahaba pila. Buti na lang, A T P ako. Good morning po. Monday na Monday, offline. Agoy. Aray ko. So, wala nang chance bumalik maghapon yung off, yung online, ano? Wala nang chance bumalik maghapon yung internet. Ay, yung walang notice. Okay na, sige. Agay. Aroy. Ah, sige. <laughs> Masakit pa sa broken hearted tong offline na to. Ah. Wait na yan. Ay, baka makakalimutan ko to. Ay, yung... Ay, wala ba to? Hindi ko pala napirmahan. Yan talaga pirma ko, ma'am. Parang binura lang. Ay, offline. So, pick upin muna. So, magkape sa umaga. Ikaw kung mag-soft drinks pag itong oras. Sakit sa tiyan. Ayan. So, good morning. Okay, so as you expected, uh, ito, nai-release na natin itong mga to. So, C O R. Tapos, ah, sino ba to? Si Castro. Okay. C J J C Refreshment Kiosk. Ah, okay na po yung inyong uh, O O, uh, Certificate of Registration at A T P. Ibigay ko na po kay Madam. Na-release ko na po. And then, Um, okay, okay. Tapos, sa mga A T P ko, ito po yung mga A T P ko na na-check na po ng B I R to. So, hindi po ma-release ang A T P nyo kasi offline. Yun lang. Pero okay na po ito. And then, meron po tayong bagong, bagong luma. So, okay na daw ang oras. Ito na yung step. Subukan natin ito mamaya pag uwi. So, yun lang. Good morning. Kahit offline. Biyahe na lang tayo ulit.
Okay, so magandang magandang umaga po sa inyo lahat mga ka-F B S. So for today's vlog ay pauwi na tayo. Galing ng B I R. Pero galing lang ako ng Land Bank ngayon kaya iba yung kalsada ko. So sa ngayon, offline sa buong fifty-four A simula pa seven A M. So for transaction or any, check lang po nila yung documents nyo maliban sa maliban sa nineteen oh one sa new registration dahil i-receive nila ang inyong documents as far as I know dahil matatambakan sila. So as far as I know, sa new registration, i-accept ang papel, tapos tatawagan na lang o makaka-receive ng email. Offline po. So hindi maganda ang ating lakad ngayon at wala tayong napala. <laughs> Pero na-check na naman nila yung documents ko. I-check na lang sa system kung tama yung T I N number. Once na tama yung T I N number, at diretso na to sa pagiging A T P. Oh, maraming salamat. Oh, ma-, ma-, mag-update ako sa page ngayong araw na to. Ito, i-upload ko rin to agad. So, pagka-uwi, pagka-uwi ko, i-upload ko kaagad to. Mag, mag-i-inquire lang ako sa Honda kasi may, may gusto lang akong malaman dun sa presyuhan ng ano, Winner X. So, yun lang. Kasi nagmura kasi yun eh. Titignan ko lang. Oh, maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po at kami po ay very appreciated sa inyong tiwala. So this is Brian saying ride safe. Ingat.